Ang binibigyan ng importansya ng mga tao ay ang mga essential na pagkaing handa. Pero yung the reason behind, hindi na nila nauunawaan ang lahat. Nakapokus ang tao hindi sa pagsilang ng ating Panginoon, kundi ano ang ireregalo. Nakapokus ang tao hindi sa mahalagang yugto ng ating simbahan, kundi sa mga reunion at salo-salo na pagdiriwang. Kaya nga mga kapatid, sa ating buhay bilang Kristiyano, nakakalungkot isipin na nawawala o naisasantabi ang tunay na diwa ng pagdiriwang. Kaya nga mga kapatid, sa ating buhay bilang isang Kristiyano, just to try to look ourselves, gaano nga ba nating binibigyang halaga ang pagdating ng ating Panginoon? Hindi sapat o hindi dapat magbagaro ano ang handa. Hindi sapat na ang magagandang damit na ating isusuot sa darating na Pasko. Hindi sapat ang pagbibigay ng mga regalo sa mga bata dahil tayo ang kauna-unahang niregaluhan ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Nawa ang makita natin na hindi ang isang salo-salo, kundi ang salo-salo sa piging na tahanan ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, sa ating buhay bilang Kristiyano, tunay sa katotohanan, dumadagsa ang maraming tao tuwing Pasko. Pero yung the essential, ano yung reason bakit sila nandun, hindi nila nauunawaan. Kasi nakapokus sila sa ano yung bagay na tatanggapin nila, sa kung ano yung bagay na pagdiriwang o pagsasaluhan nila matapos ang banal na misa. Kaya nga mga kapatid, sa ating buhay bilang Kristiyano, huwag lagi nating titignan yung external na handa, ayos ng lahat, nakahanda na ang lechon, may pera nang ibibigay, magaganda na ang damit, maganda na ang mga tahanan. Hindi yon. Sana ang pinaghahandaan natin ay ang ating mismong kalooban at ang maunawaan bakit nga ba may Pasko. Kaya nga sa ating buhay bilang Kristiyano, no, alisin nawa natin yung mga makamundong bagay na pagdiriwang. We must be focused on the central action or the central activity of our Christian life. Yun ay walang iba kundi ang pagdiriwang na sama-sama kasama si Kristo. Ipinapaalala sa atin ni Jesus, tinatanong sa atin ni Jesus, handa na ba ang lahat?
Sana ang maisasagot natin, "Opo, Panginoon, handa ka nang pumasok muli sa aking puso dahil nalinis ko na ang iyong tahanan sa pamamagitan ng pagtanggap ko sa aking sarili na ako'y mahina, makasalanan, subalit wala akong inaasahan kundi ikaw lamang. Amen.